Kagaya ngayon umaga, hindi kami kumain. Ba, mamayang hapon na lang sasaingin namin ng bigas para magkasya.
Ah.
BiyayangBigas on Wheels.
So, uh, andito tayo ngayon. Kausap naman natin si Nanay Daisy. May limang anak, kasama yung kanyang bunso, si Kiljan. So, Ate Daisy, anong pinagkakabalaan mo? Sa bahay lang talaga, alagaan ng mga bata.
Sa bahay lang po. Opo.
Si Mister nagtatrabaho.
Opo, contraction. Opo.
Saan siya nag, uh, ano, araw-araw din umuwi o lingguhan?
Sa Parañaque po. Opo. Hindi ho lingguhan po.
Lingguhan din ang sweldo or kinsenas katapusan?
Kinsenas katapusan po. Kaya minsan may, may kakainin, minsan wala.
Ah, so, sa unang uwi, walang dalang pera, galit. Pagka uwi, pala mo may dala, bati-bati na.
Ah. Oo. <laughs>
<laughs> Paano yun? Kada kinsena, siyempre, mahirap mag-budget. Ilan ang kasama mo ngayon sa bahay? May asawa na isa, eh, di ba?
Bali, ano po, apat na lang po.
So, apat na lang kasama mo sa bahay.
Opo.
So, limang bibig kayo.
Opo.
Paano pinagkakasya yung budget?
Ano, ang ginagawa ko po niyan, kagaya ngayon umaga, hindi kami kumain. Ba, mamayang hapon na lang sasaingin namin ng bigas para magkasya.
Ah, wala po kayong bibigay na bigas.
Ah, <laughs> ayun nga.
<laughs>
Minsan na yung anak ko, yan, yung mga yan, no, nangangalakal ho.
Ay, yung anak mo. Yung, ah, nangangalakal.
Opo, para may may biling bigas.
Oh, pero yung mga anak nyo ito, yung trese yung pangalawa, di ba? Saka itong dalawang babae.
Opo, ayun po, yung, ayun po.
Ayun pala isa, nag-aaral po pareho yung mga yan.
Opo.
Buti naman, ano? So mahalaga yung uh, pag-aaral pa din.
Opo.
Eh. Napag-usapan yung pag-aaral, ano bang natapos niyo sa pag-aaral?
Ano lang po ako, grade six lang po.
Grade six. Taga saan po talaga kayo?
Sa Samar po.
Samar, so waray kayo.
Opo, opo.
Paano kayo napunta dito sa Cavite?
Ano ho, nagsalamparan po. Kung, opo, kung alin ba ho ang magandang buhay, eh, mas maigi na lang po sa probinsya kay kapag wala ka pong pambiling bigas, pumunta ka sa bundok, may may aanihin ka na hong ano, kamote, mais, o kaya kamuting kahoy, saging.
Nakipagsapalaran. Punta ka lang sa bundok, may magulay-gulay na. Dito naman, pag wala kang makain, kalakal.
Dito wala ka. Oh, kalakal.
Kalakal, kaya lang mainit, no?
Hmm, yun, oo.
Eh, at least yung papitas-pitas doon sa bukid, madali lang, ano?
Oo, madali lang.
Eh, ka, ilang taon ka nang di umuwi sa Samar?
Ano lang ha, tatlong taon.
Ah, nakaka-uwi din naman pala kayo. Buhay pa yung parents nyo?
Hmm. Opo.
Andun pa?
Opo.
Ah, okay. So, ikaw lang dito o may mga kapatid ka na kasama dito?
May kapatid po ako nandun po sa likod.
Ah, dito din, sa Bacoor din.
Opo.
So, ano naging trabaho nyo dito nung nakipagsapalaran kayo sa Manila?
Yung dyan po sa likod, yung naglilinis po ng bahay, tapos naglalaba, yung kung magkano iabot po nila.
Ah, uh, hindi talaga kasambahay, parang ano lang, pag may tumatawag, papalinis ng bahay, laba, plancha, ganyan.
Oo, yung may, may tuma, oo, oo, ganun po.
So walang ano, walang limandaan isang araw.
Mm-mm. Wala po. Minsan nagbibigay dalawang daan, tatlong daan. Tapos yung paggagapas ng mga damo, yun.
Ah, hindi araw-araw.
<laughs> Hindi po.
Gaano kadalas yun?
Ano ho, sa isang linggo, mga tatlong beses lang po.
Kulang talaga, eh. Ang daming bibig na pinapakain.
Oo nga po. Oo.
Nangungupahan din kayo dyan o libre din?
Nangungupahan po kami, one five po isang buwan.
one five isang buwan, tubig kuryente pa.
Opo. Oo, ang, ang kuryente ho, limandaan lang ho.
Ah,
Kasi wala naman po kaming gamit.
isang buwan. Oo. Tapos yung tubig, inigib lang.
Opo. Yung tubig po, yung Yung nasa truck po.
Ah, bumibili kayo na sa truck.
Opo, opo.
Ah, okay. May sarili ba kayong C R dyan?
Opo.
Meron naman, hukay na lang, ano, ng Poso Negro.
Opo. Opo.
Ah, okay, buti naman.
Oho.
So, uh, mahirap talaga, no?
Oo, mahirap po talaga.
Ano pang hinihingi nyo kay Lord sa kalalagayan nyo ngayon?
Yung hinihingi ko lang po, yung makakain kami sa isang araw, tatlong beses.
Oo.
Tapos walang makasakit sa mga anak ko.
Mm, importante yun.
Tapos, eh, tapos ano po, umahon pa kami sa kahirapan. Yun lang po.
Mm. So, para makaahon, mahalaga yung ano, pag-aaral ng mga bata, no?
Oo. Oo. Oo nga po.
Pagsumikapan na makatapos talaga, saka patuloy na makipag-usap kay Lord, no?
Oo nga po. Oo, kay Lord.
Para tuloy-tuloy yung gabay, tuloy-tuloy yung pagpapala, ano, napapasok sa inyo sa loob ng tahanan, ano po.
Opo. Mhm. Oo nga po.
Para naman na makabalik ka na sa Samar na ano, no, kasama mo yung mga anak mo, no?
Mhm.
Na makabisita doon sa mga magulang mo kasi buhay pa rin, eh, di ba?
Oo nga po. Oo.
Eh, mahirap naman yung uh,
Sabi ko nga po, kapag umuwi kami ng Samar, hindi na ako babalik dito sa syudad.
ah, may, may, may sarili kayong bahay doon, may sarili kayong lupain.
Mahirap kasi dito. Oo, sariling lupain, sariling bahay.
O, eh, mas maganda yon.
Ano ho, na kaya napunta kami dito kasi po nag-away po doon ng mga sundalo, tsaka N P A.
Ah, medyo naapektuhan kayo.
Oo, opo.
So sige, Ate Daisy, no? So may bibigay po kami sa inyo, no? Konting tulong. Ito po ay galing kay uh, Divine Mercy, galing po to kay Lord, limang kilong bigas, no? So hindi po kami pasasalamatan ninyo si Lord, ha?
Opo. Opo.
So kailangan natin magdasal. Ito po si Divine Mercy, ayan. Marunong po kayo magbasa.
Opo. Opo.
Ayan. Yan po yung uh, panalangin tungkol kay Divine Mercy.
Opo.
Basahin niyo po yan para mas lalo kayong pagpalain. Ito, display niyo sa bahay niyo.
Ay, opo.
Kung meron ba kayong altar?
Meron po.
Meron. Buti naman.
Opo.
No? So, maraming salamat, ha.
Salamat po.
Para kay Kiljan lang. <laughs> Okay?
Mhm.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.